May bagyong di ko matakbuhan, ulan na ayaw akong tantanan, at isang puwang na bumabaon sa pagitan ng bukas at kahapon. Gustuhin ko mang labanan ang ligalig, hindi ko ito magawa, dahil pilit akong nadadala sa mga kahapong alaala. Kaya minsan, pinagbibigyan ko na lang na maglakbay ang aking gunita. Gustuhin ko mang limutin ang lungkot, hindi ko ito lalabanan. Dahil sa lakbayin ko nga, lungkot na lang ang aking kakwentuhan. Ngunit kung pagbibigyan, halika, ako'y iyong samahan. Gustuhin ko mang pigilin ang kaba, hindi ko ito kaya. Ngunit matitiis naman kung karamay ka naman pala. Karamay sa bawat alaala ng kahapon, karamay sa bawat guni-guni ng bukas. Karamay ang mga alon mong lalaban sa ligalig. Karamay ang mga bato mong magpapalimot sa lungkot. Karamay ang mga buhangin mong pipigil sa kaba. Kaya't ang puwang sa puso ko'y pababayaan na. Iiwan ko sa'yo ang ligalig, lungkot at kaba. At ako'y aalis na. Dahil bukas naman, darating na siya.